At isang maulang morning na naman sa atin na mga katoto. Welcome back to another episode ng ating uh, fishing adventure, no? Uh, today, uh, rest back tayo dito sa na-open na mga water lily, no? Uh, sad to say, uh, walang kumakain buhat kahapon pa, kaya <laughs> ang spot is uh, <laughs> napakalungkot. So kanina may nadadaanan tayong isang nagpi-fishing dito, tapos umalis na. So solo na lang tayo ngayon. Tingnan natin ang kapalaran sa araw na to. Kung nga po pala tayo magsimula, no? At uh, batiin muna natin yung isa nating uh, masugid na katub taga-subaybay natin dyan, si Kuya Tony Castro. So dalawa po yung Tony Castro dito sa may sa amin, no? Si, si Liit po. Si Kuya Tony na malapit nang yumaman sa kanyang uh, farm ng kalamansi, no? Kaya very busy sa mga kalamansian niya. Kuya Tony, ingat-ingat dyan, lagi ang ulan. Uh, nasa tabi siya ng uh, ilog, no? So one of these days, susuguro natin doon si Kuya Tony doon sa kanyang uh, ano doon, sa kanyang pwesto doon, yung uh, tabing-tabi siya ng ilog doon, no? So uh, waiting mo lang kami diyan, Kuya Tony, pagka hindi na maputik yung karsada, susugod kami diyan. Set na tayo ng ating uh, payong. Baba na natin ating mga kargamento. Ayan, ha. Tatlong bingwit ang gamit natin, no, mga katoto, yung ating uh, rod and reel. Susubok tayo sa medyo malalim, no? Tapos yung uh, toto natin, subok natin dito sa gilid, baka mapakagat natin sila. So kahapon negative, no? Isang araw pa to, negative. Uh, tingnan natin yung kapalaran natin sa araw na to. Okay guys, magsisimula na tayo, no? Ang kaso, ang uh, nakuha natin table lots, medyo malalaki, no? Wala yung specialties natin na maliliit, mga jumbo tong mga kagagaling lang <laughs> kasi ng baha. Ang hirap humukay ng pamain, no? Ayaw pa naman pansin itong mga jumbo na to. Kahapon pa natin ito tinesting, hindi pinansin, eh. So bet nila yung maliliit lang, bite size lang. Tingnan natin kung mapipilit natin sila na, huwag na silang choosy. Unit number one, sa tabi ng water lily. Yan, tayo sa tabi ng water lily. Tapos yung dalawa natin, dito lang natin na yan sa gilid lang. Uh, mapilit natin sila sa panlalaking table lots. <laughs> Mga jumbo guys. Ah, nakakuha nito mga plapla. Kaso mukhang nagtangay pa ng isda itong baha na to. Hindi na nag-iwan ng isda, mukhang nagtangay pa.
Dito lang natin ito i-drop sa harapan natin, no? Kaya lalim ditong uh, pwesto na. Yan. Lampas tao pa. Uh, waiting na lang tayo sa pagkagat ng mga katoto. Bait and wait lang tayo. Kaya makakasama tayo si Buloy, yung uh, nakaraambahang bumida sa ano, napakalaking <laughs> yung palos. Siya yung bumida na nakaraang palos, tsaka yung mga huli dito na mga malalaki. Siya yung nakaraang bida. So titingnan natin yung kapalaran niya ngayon. Day two na niya kahapon, Buloy. Ano? Nga nga.
Nga nga.
Okay, titingnan natin kapalaran niya ngayon.
Nga nga kahapon, nga nga.
Next day, ah, second day na tayo. Guys, may nagparamdam na isa dito sa gilid natin. Kinakagat-kagat na. Malulunok na lang natin. After two thousand years later. Ano, nakakagat-kagat lang. Malaki sana. Yan po ka sana. Pero yung mga ganitong kagatan na mahina, no? Yes, posibilidad na malalaki. Ito. Dito pa ng konti. Huli na pala ito isa natin, guys. Malamang to, malaking hito ito. Maglilipat lang tayo ng pamingwit, no? Mag, mag, aalis. Ay, sumabit sa may ilalim ng water lily, guys.
Kaya, talaga.
Oh, sa ilalim, hindi natin lumabas. Pumasok sa ilalim ng water lily. Naku, ayun, no? Tingnan muna natin lumabas. Lakas niyang humatak. Malamang to, ano? African hito ito. Naku po, matindi pagkakasabit pa. Si Mano, nakatakbo siya. Oh, nandito sa gawi. Oh, nandito na agad.
Hindi ko napansin mo.
Sayang, sumabit pa. Tingnan natin kung lalabas.
Taka niya.
Hindi pa siya lumalabas, guys.
Dito yan.
Nandito pa rin ang isda. Ano, maganda yung pagkakasabit niya sa may water lily, no?
Nila sa sungad. Ayun na, lumalaban po.
Hmm.
Ayun. Ay, binado na oh.
Waiting pa tayo na makalabas, guys. Sasabayin na natin to. Antuman ng kagat, no?
Pero parang mababaw lang yun.
Scratch pa naman natin to, guys. Ano maahaw natin to? Tribute kay Kuya Tony Castro. Kuya Tony, sumabit ka lang. Pero malang to, malamang to ito, guys, kasi yung uh, tubig ano, napakalabo. Andito pa rin isda, humahatak pa rin. Kaya lang uh, nakapasok siya sa ilalim nitong mga water lily na to. Ayun. Ang water lily na yun, guys. Andun siya. Ayun. Parang lumabas. Kaya humahatak siya. Arya natin konti.
Nasali makalabas. Nasa kote sana natin to, Kuya Tony. Ang sitwasyon dyan sa ilog, Kuya Tony. Ah, dito medyo matumal, no? Yung kalahating oras bago natin nahuli ito, ililipat lang natin, no? Biglang sumibad na ganun. At tiyempo ng pagkain niya, paalis yung uh, ililipat lang natin, no? Bigla tayo hinatak. Mga lagulit na lang natin ito, guys. Ayaw lumabas.
Nandiyan pa isda. Wala na.
Ayan na. Iwan sa ilalim yung isda.
Naiwan.
Iwan yung isda. Kunat yung taga natin, guys. Naiwan na yung isda. Ganda yung pinagsabitan niya. Sayang, laki pa naman nun. Mga katoto, no? Sobrang tumal ng uh, kagatan. Two hours na tayo dito. Yun pa lang yung uh, naging action, no? Sana yung kumagat ngayon malalaki para sulit kahit ganun katagal yung paghihintay. Nandito folding bed. Walang paramdam. Kaya natin sa mas malayo. Kanina na doon tayo nakabato. Lapa. Bato na rin natin sa malayo yung isa. Malayo pa ng malayo. Isa na lang yung iyakan natin. Iwan na natin sa gilid. Abang na lang tayo ng ano, jackpot. Sa wakas, may nagparamdam na rin dito sa ating pamingwit. After two thousand years later, nahuli ka na sana. Pinagkiwari mo yung puwet. Sige na. Sige na, pahuli ka na. Hmm, ako po. Sumabit pa. <sighs> Hindi na nahuli, sumabit pa. Ano kaya sinabitan na to? Bigat. Plastic. Makakain na yung plastic na yun. <laughs> Minsan lang may kumagat, plastic pa. Balik natin, baka nandun pa siya. Ang alis dyan, diyan ka lang.
Ay, ayos ka guys. Hindi pa siya makakaalis. Balikan mo. Hindi pa umaalis yun. Lalim kasi itong part na ito ng mga katoto, kaya hindi natin nadala yung ating mga bingwit kawayan. Sila pa naman yung mga <laughs> mahuhusay na ating hinuli. Hindi sila aabot dito. Maiksi lang yung tali nun. Hindi na natin sila maiuumang dito. Sila pa naman yung ating uh, best catcher. Okay guys, tayo na lang natitirang pakuya-kuya-koy dito. <laughs> Waiting na lang tayo. Baka may mapaligaw tayong hito pa, no? Sayang yung uh, sumuot pa doon. Naka, kahit yung isa lang na yun, sa lakas ng hatak na yung kanina, boundary na sana tayo. No? So hopefully, nasa kote pa tayo ng catfish. Kuya, kuya, kuya pa. Kuya, kuya, kuya pang konti guys. Wakas, may nagpaparamdam na. Uy, di pa nahuli. Nakahatak na niya eh. Ano ba yan? Balikan mo naman. Makahuli naman ako. <laughs> Di pa nahuli yun. Guys, sa dami ng bagahe natin, di tayo makapagpalipat-lipat ng spot, no? <laughs> Ang dami ng mga bitbitin natin, kaya nag-stay na lang tayo sa ano. Waiting na lang ng kapalaran talaga. Nakadatingan din tayo ng isda. Napakatumal ng kain. Kalipas ng isang oras, may kakanti, mawawala. Sa isang oras at kalahati, may kakanti, mawawala pa rin. <laughs> Pahuli naman kayo! Pahuli naman kayo! Namimiligro na naman ng tinapa sa araw na to. <laughs> Pag may pumotpot, tawag na, tinapa! Wala pang pag-asa yung panghapunan. Anong oras na, guys? Paramdam na. Bumalik siya. Ano ko muna? Go, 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 go. Susurbol na natin siya ngayon. Mm, catfish! Oh no! Oh no, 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 no! Nakawala pa rin! Ang laki na naman catfish na guys. Hindi pa rin kinaya yun. Naku po, talaga naman. Hindi nating araw ngayon, dalawang beses na yun. Ang laki na yun, sayang. Kung nasaktap pa naman ganun yun, alis na. Siguro ko na eh. Hindi pa na, hindi pa naglan. Sayang. Ang hirap mag-move on. Dalawa na. Ayan. It's not my lucky day today. Ang laki ng problema.
Muntik nang makaligtas ang tinapa. Sayang. Guys, talaga yung pangarap natin pang ihaw na hito ngayon. Talagang mukhang mauuwi na sa tinapa. <laughs> Okay, may oras pa. Pa rin tayo susuko, guys. Ala, naglilitawan yung mga monster na catfish, guys. Makaisa lang tayo nito. Sulit na. Kaya pala ang lalakas ng kanina pa, ang lalaki. Okay naman yung setup natin, no? Ang lalaki na ng taga natin. Bakit nakakawala pa? Kaya pala yung kanina may pasok dun. Pakita na dalawang beses. Yung makasakote lang tayo ng isa, guys. Ang lalaki mga catfish. Mga mamaw. May nagpaparamdam na. Mukhang makakaligtas yung tinapa. Tuloy mo na. Kinakain niya pang kasalukuyan, no? Oh, mukhang ano nga na, lumayo yung pinakabulahan, no? Sa kanina, hindi kinakain niya. May niluwa. Eh. Ang tagilid ka talaga tinapa. Okay guys, nagdidilim na yung buong kapaligiran, no? Nagbabadya isang napakalakas na ulan. So uh, malamang pack up na tayo guys, no? At uh, nangyayari talaga sa buhay ng angler yung uh, mabokya, no? Yan, hindi laging uh, Pasko eh. <laughs> Yung pangarap natin inihaw na hito. Mukhang mauwi talaga sa sa tinapa. So ganun pa man eh, ka nga, uh, nakaranas pa rin tayo yung uh, na naagatan tayo, no. Muntik na natin silang mailan, no, yung uh, dalawang beses yun, no. Bali pangatlo pala, pati sa isa hindi natin na-shoot, no. Uh, nangyayari talaga yung ganyan na mabobokya tayo. Pero kanga yung buhay ng angler ay may makahulit hindi yan. Continuous pa rin yan sa pamimingwit. So uh, that's it muna po tayo for today ng mga katoto, at bawi na lang tayo sa susunod na lang na pagkakataon at uh, pagdatsambahan naman natin itong lugar na to. Ang lalaki ng tilapia dito, no, sa at uh, muli po, uh, shoutout pa rin natin si uh, Kuya Tony Castro. Kuya Tony, bokya nga nga. <laughs> At tayo huli ngayon, di natin naahon yung uh, pangarap natin pang ihaw, no. So uh, hanggang sa muli po natin uh, fishing adventure mga katoto. Sana po buenasin na. Hanggang sa muli po, paalam.